Hello, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. For today is uh, mag-shortcut tayo papuntang Shariff Aguak. So dito tayo dadaan sa Tuka. So ito yung shortcut kasi pangsamantala muna uh, nire-refer yung daan doon sa may outpost. O dito tayo napadaan. May bukirin banda. So kita nyo may mais. Naka-spray. Mapi-spray na natin. Ayun. Ayan guys, ito yung daan papuntang uh, Shariff Aguak or papuntang Mamasapano. Hindi lang uh, four wheels ang dumadaan dito, maging ang maliliit na sasakyan ay dumadaan din dito. And therefore, kita niyo, napakagandang tanawin, napakalamig. Diba? Kasi puno siya ng damo pa. Tapos merong mga mais. Dito tayo, dito tayo. So, may dadaanan dito Sagad Bay. Ayun yun. Doon yung may Sagad Bay banda. <clears throat> Ayan. Oras mga maisan. Yun. Mga mais dito malapit lang i-harvest. Nakapagtanim na kami din. Kakatanim lang din, kaka-harvest lang. Ito din sa Pangulo. Kakatanim lang, kaka-harvest lang. Iyon. So, ito natin yung mga mais dito na magtanim. Mga dito, malapit na mag-harvest. Itong dito is mataas na rin. Tapos meron kang makikitang palay. Palay, yan. Ayan. Palay, yan. Ito yun. So, pag may tubig, ito, puno siya ng tubig. Ayan. Pati wala rin, wala rin nakakasalubong. Kasi pag may nakakasalubong dito, sakto lang talaga ang dalawang sasakyan. Ano pag four wheels, ayan, may babang isang uh, multicab, yun. So, uh, may sasagad kayo na. May sagad ka na. May take ka pa.
Kasi yung dumadaan lang doon is puros mga single motor, hindi katulad mo na single. Ayun. Ayan, ang dumadaan lang doon is yung single motor. Yung dito kasi four wheels. Tapos meron ding dumadaan na single. Tapos hindi rin nakakadaan doon ng mayroong sidecar. Puros single lang doon dumadaan. O, ayan o. Makita natin mayroong tricycle doon. Ah, sa taas. Dito rin yung dadaan. Medyo maalog-alog. Kita niyo guys, oh, sakto lang. Sagad. Sagad muna tayo. Ayun na, that's all. So that's all.